Ayan, mapagpalang araw po. For today's video po, nandito ako ngayon sa Matucad Island na kung saan po, andito po yung dalawang bangus na nagbabiral dito sa Enchanted Lagoon ng Caramoan, Camarines Sur. Kaya naman po, sa ngayon nandito ako sa pinaka-top view ng mga batong ito dito sa pinakataas na po. Ito po yung view. Samahan niyo ako. Hahanapin natin yung bangus. Medyo napagod ako mga paps. Ang taas kasi nito. Grabe, doon ako galing sa baba. Sa pinakababa na yan. Ayan. At iyon naman yung Enchanted Lagoon dito sa Matucad Island na kung saan po merong bangus na dalawa na nakatira dyan sa gitna ng tubig. Nandito sila paikot-ikot lang. Ito po yung nagbabiral na bangus dito sa gitna ng puro kabatuhan po to. Pero ang nakapagtataka dito mga paps, ayan yung tubig, hindi rin siya natutuyo at hindi rin dumadami. Naka-permis lang po yung flow ng tubig dito at napakalinaw po. Kahit isang dahon po, wala kayong makikita na nalalaglag dito sa tubig nito. Napaikutan to ng mga puno. Ayan. Kung nakikita nyo naman, ayan po. Nandito to sa gitna ng gubat at napaikutan ng mga bato sa Matucad Island dito sa Enchanted Lagoon ng Caramoan, Camarines Sur. Napakalinaw po ng tubig. Ayan. At wala kayong makikita ni isang dahon man lang na nalalaglag dito sa tubig. At meron yatang kababalaghan dito mga paps na nangyayari or may nakabantay dito na hindi natin nakikita. Ito, kaya tara mga paps, samahan niyo ko, hanapin natin. Dragon! Ayaw magpakita sa akin. Oo. Ito na po yung isang bangus. Oh. Malaki. Nagpakita na yung bangus. Ayan. Paikot-ikot lang sila dito na ang tawag namin dito ay lagoon dahil ito po ay tubig na nakakulong dito sa napaikutan ng maraming bato. Dito po ito sa gitna ng bundok at puro kahoy po ang nakapaikot dito. At ayan mga paps, tinatawag na ako nung aking kasama. Uuwi na daw kami. Andali muna, kuhaan ko muna ng content. At ito po yung isa. Ayan. Wow! Ayan, sa wakas mga paps, nagpakita rin sa akin at lumapit yung dalawang bangus dito sa Enchanted Lagoon. Ayan. Dalawa pala sila. Mag-asawa yata to. Pero mga paps, bawal hulihin to. Yung bangus dito. Mahigpit na pinagbabawal po na kunin yung bangus dito sa Enchanted Lagoon sa Matucad Island.
At ito mga paps, pauwi na pala kami dahil nagmamadali ng aking mga kasama. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan, maraming salamat po sa mga nagsusubaybay sa aming adventure.
Oo.
Bye, bye, bye.
Okey. You.
At ito yung adventure namin ni Gayon Oragon Vlogs. Ayan, maraming salamat po sa mga nanonood.
Yan oh, iyon oh. Opo, opo, ayan oh.